I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
Good morning mga bro, nandito na naman po kami ng aking asawa. At kakain na naman po kami mga bro ng mga nilagang pata ng baka. Dahil maulan mga bro, masarap humigop ng mainit na sabaw at dahil masama na rin ang aming pakiramdam. Samahan niyo po kami mga bro para mag-enjoy. Let's eat.
Kain po tayo.
Kain. Ito po nilagang pata ng baka. Bali, isang araw namin ito pinalambot sa sobrang tigas. Pero sa sobrang <laughs> lambot ito, mukha na siyang lamon.
Yung sausawan ang nasa gitna. Ito mamaya, panghimagas, hanggang kalabaw.
Mangga. Manggang kalabaw naman siya. Ano yun? Kain ka ng marami ha.
May kalamansi ito, no?
<clears throat> Bali, masarap ang nilagang kalabaw mga bro kapag ganitong
Anghang.
panahon. <clears throat> Excuse me. <laughs>
Para akong dragon, nagbubuga ng apoy.
Bakit?
Anghang?
Bali, mag-kutsara muna tayo mga bro. Di naman tayo magkakamay dahil sa ilagay lang sili yan, tatlo. May sunny.
Pechay. Paborito ng aking asawa. Sarap ang gulay. Sarap.
Ah, sarap. Ang lamig.
So mga bro, maraming maraming salamat po pala. Na-reach ko na po namin yung 500, bali 600 na po yung subscriber namin. Maraming maraming salamat mga bro, mga sis sa suporta ninyo. Sana stay connected po yung ating mga samahan. Huwag po tayong bibitaw. Maraming maraming salamat po.
Thank you. God bless po.
God bless po sa lahat. <clears throat> Repolyo. Sarap po talaga kumain ng nilaga pag tag-ulan. Kasi masarap yung sabaw, mainit.
Sobrang lambot po nito bro. Pata ng baka. Yung balat po niya, halos humiwalay na sa buto. Mas masarap magpalambot sa uling.
Sarap kumain. Ito balat.
Simutin mo. Pinaglaruan lang. <laughs> Pinaglaruan lang ni Cookie.
Cookie, laruan ba yan?
So, mahirap siyang kukunin na. <clears throat> Sarap. Ano? <laughs>
Ama, Cookie.
Sarap pambitin sa kanin. <laughs>
Okay na.
Han, kanin pa, Han?
Okay na ako, may mangga pa ako. Cut mo to, honey, ah.
Ha?
Cut mo. <laughs> Natutunan si Nung tumayo ka.
Ano na sipon ng asawa ko. <laughs>
Ano sabi niya? Cookie, hindi ka pa nakikita ng audience. Halika dito. Dito ka. Dito, dito, dito.
Okay.
Hindi dyan.
Diyan. <laughs>
Hindi ka kita dyan. Dito ka. Dyan, yan. Ayan, si Cookie.
Say hi, Cookie. Say hi. Say hi.
Cookie, gutom na rin. Gusto mo nito?
Say hi. Say hi, you know. Camera. Say hi, oh.
Ayun, Cookie, oh. Ay, ka sa mga fans mo.
Say hi ka.
Marami ka kayang fans. <laughs> Sabihin mo sa kanila.
Ano?
Sasabihin mo sa kanila, Cookie.
Thank you. Sarap.
Ayan. Kakain na ako ng mangga. Ah, bagoong.
<laughs> Mangga, tapos Coke.
Ay.
<laughs> LBM. Yung mangga ko, hinog na.
Walang ilaw eh. Dapat sana ilaw yung tapos bagoong, no.
Matamis na siya. <laughs>
Kaya nga,
Kain po.
kain po tayo ng dilaw na mangga.
Ang tamis.
Sintamis ng pagmamahal ko.
Wow. Tamis niya. Hindi na siya manibalang. Hinog na siya. <laughs> Sobrang tamis. <laughs> Wala siyang asim.
Yung mangosteen maasim. Meron akong biniling mangosteen kanina. Sama ng mangga. Kaya lang lagay namin sa rep.
Oh, gutom na rin yung picture.
Dumulas.
Hindi, gugutom na rin sila.
So ito mga bro. Sarap. Naubos ko. Naubos namin yung linaga.
Ito pa.
Ayoko na. Busog na ako. So mga bro, maraming maraming salamat. At sana nag-enjoy kayo sa paglamon namin ng aking asawa. Hindi ka kita dito. <laughs>
<laughs> Shy type.
Hindi makita yung asawa ko, napakaganda. <laughs> Maraming maraming salamat mga bro sa ulitin. Sana tuloy-tuloy pa rin yung <laughs> sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta, yung tulong na binibigay nyo.
Tutulo din sipon ko. <laughs>
Basta maraming maraming salamat po. Sana <clears throat> like and subscribe na lang po. Maraming maraming salamat. Love you po.
Thank you.
Thank you.
God bless.
God bless.